Ang kukupal ng mga nakamotor, no? Singit ng singit.
Kupal ka ba?
Yan ang sabi nung naka four wheels. So, uh, happy weekend mga titas and titos. Pag-usapan nga natin to kasi um, common naman tong ano, issue sa mga uh, motorista. So, sa mga naka four wheels, um, sa tingin ko, yung iba sa kanila ay hindi nila magets yung mga nagmumotor kasi uh, most of them do not ride a motorcycle. So para sa akin, um, unang-una, yung mga motor, open yan eh. Walang protection, maliit, konting sagi lang, konting ano lang, pwede sila matumba, pwede silang madisgrasya. Pangalawa, mainit, di ba? Mainit, minsan maulan. So, sa tingin ko, pagbigyan na lang natin sila. Hindi natin maiiwasan na may mga riders na sumasablay ng konti, biglang nagka-cut, pero nagmamadali lang sila. Para sa akin, hindi sila nangangamote. Um, desperado lang sila, naghahanap buhay lang sila, gusto nila makadami. Sa mga motorista naman, um, siguro kahit konting, alam mo na yun, pag thank you, pagtaas ng kamay, thank you. Um, malaking bagay na yun sa mga nakakotse na, oh, okay, uh, siningitan niya ako, pero at least um, nag-thank you siya at alam niyang uh, delikado yung ginagawa niya, or humingi, humingi ka ng pasensya kung alanganin yung pagsingit mo para, you know, walang issue. Um, pangatlo, para sa akin kasi yung pagmumotor is talagang napaka-delikado. Um, ang pagsakay dito is talagang ka- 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 kaakibat yung buhay mo. So, uh, igalang na lang natin yung mga kapwa motorista natin, kapwa riders, kapwa na kotse, kasi um, most of the time, di lang talaga motor at kotse yung uh, laging nagkahagit-gitan, di ba? Minsan mga nakakotse din. So, respeto sa daan, share the road. Wala tayong magagawa sa traffic eh. Lalo na pag traffic, tapos yung mga kotse hindi naman gumagalaw, tapos ayaw nyo pasingitin yung nakamotor. It doesn't make sense to me. So, bigyan nyo ng konting space para makago sila. Kasi pag nakago yung mga motor, medyo luluwag at diba, dadalo yung traffic. So ayun mga titos and titas, happy weekend, and sa mga kapwa riders ko dyan, drive safe, um, see you down the road. Ingat lagi, uh, chill lang sa mga naka four wheels. Isihan nyo lang, lalo na pag traffic, huwag nyo lang ipitin yung mga nakamotor kasi lalo na kung may kotse sa harap nyo, di rin naman kayo gagalaw. So just give them some space para makalusot, para dumalo yung traffic. So ayun lang, kung uh, may insight kayo about this issue, just comment below and peace out. Chill, drive safe. Ingat, bye.